Pagkapatay ko sa TV, bumalik ako sa kama. Ilang minuto lang ang lumipas, bigla akong nakarinig ng mga yapak sa sala. Rinig na rinig ko, mabigat, mabagal na mga yapak, papalapit sa kwarto ko. Grabe ang takot ko. Ilang sandali pa, tumigil ito sa tapat mismo ng pinto. Hindi ako gumalaw, nakikiramdam lang ako. Biglang bumukas ang pintuan, sabayan pa ng kaluskos at tunog na parang sa horror movie. Hello po sa mga listeners at sa Kagat ng Dilim admin. Please hide my identity po. May kwento lang din akong ibabahagi sa inyo, pero sana huwag niyo akong husgahan. Labis ko nang pinagsisisihan ang lahat ng ito at napagbayaran ko na ang naging kasalanan ko. Oktubre 2015, pauwi ako galing sa handaan dahil birthday ng tropa. Habang nagmamaneho ako, dumaan ako sa isang tahimik na lugar. Shortcut iyon para mas madali akong makauwi sa bahay. Wala na halos dumadaan sa napakahabang kalsada kaya pinaharurot ko ang sasakyan, pero nakafocus at alerto pa rin ako sa daan. Biglang nahulog ang cellphone ko, kaya napayuko ako para kunin ito sa ilalim. Sa hindi inaasahan, pagkakuha ko ng phone at pagbaling ng tingin sa daan, bigla na lang may lumitaw na matanda na tatawid. Nabunggo ko siya ng malakas. Grabe, tumilapon siya ng sobrang layo. Kaagad akong bumaba sa sasakyan at tiningnan ang lagay niya. Pero grabe, hindi na siya gumagalaw. Basag ang mukha dahil tumama sa malaking bato. Sobrang dami ng dugong lumabas sa bibig niya. Dahil hindi na siya gumagalaw at napangunahan ako ng takot. Lalo na dahil takot din ako sa dugo. Dali-dali akong tumakbo pabalik sa sasakyan at humarurot palayo. Iniwan ko ang matanda dahil sa sobrang takot at halo-halong emosyon na naramdaman ko noong gabing yon. Pagdating ko sa bahay, pawis na pawis ako. Kaagad akong pumasok sa kwarto at humiga. Pero inabot na ako ng alas 4 ng madaling araw, hindi pa rin ako makatulog sa kaiisip. Pagliwanag ng araw, binalikan ko ang lugar kung saan nangyari ang aksidente para malaman kung andun pa ang matanda. Pagdating ko doon, mga bakas ng dugo na lang ang nakita ko. Tinanong ko ang isang babaeng nagwawalis at sabi niya, may dumating daw na ambulansya kanina. Patay na raw ang matanda. Lumipas ang ilang gabi, nagsimula na akong makaramdam ng kakaiba sa bahay. Ako lang mag-isa palagi kasi nakabukod na ako sa pamilya ko. Mga alas 11 na ata yon ng gabi, habang natutulog ako, bigla akong narinig ang TV na nagbukas mag-isa. Grabe ang kaba ko noon kasi sigurado akong hindi ko iyon binuksan mula pa kaninang hapon. Pagkapatay ko sa TV, bumalik ako sa kama. Ilang minuto lang ang lumipas, bigla akong nakarinig ng mga yapak sa sala.
Rinig na rinig ko, mabigat, mabagal na mga yapak, papalapit sa kwarto ko. Grabe ang takot ko. Ilang sandali pa, tumigil ito sa tapat mismo ng pinto. Hindi ako gumalaw, nakikiramdam lang ako. Biglang bumukas ang pintuan, sabayan pa ng kaluskos at tunog na parang sa horror movie. Tumindig lahat ng balahibo ko. Tinitigan ko lang ang pintuan kahit nanginginig ako sa takot. Hanggang sa nakita ko siya, ang matanda. Duguan ang mukha, galit na galit at nakatitig lang sa akin. Sa sobrang takot, agad akong nagtago sa kumot. Rinig ko ang mabagal niyang mga yapak, papalapit ng papalapit sa akin. "Bakit hindi mo ako tinulungan?" Yun ang boses na narinig ko. Makalipas ang ilang araw, may online meeting kami. Nasa bahay lang ako noon. Habang nagdi-discuss ang boss ko, bigla niyang tinanong kung sino raw ang matandang lalaki sa likod ko na kanina pa daw naglalakad at hihinto sa likod ko. Sabi ko, "Wala akong kasama. Ako lang mag-isa sa bahay." Paglingon ko, wala naman akong nakita kaya inisip kong baka nagbibiro lang si boss. Pero bigla siyang natahimik, nakatulala at para bang takot na takot habang nakatingin sa likod ko. Ilang segundo lang, nag-leave siya sa meeting. Pagkatapos noon, nag-chat siya sa akin. "May matandang lalaki sa likod mo. Duguan ang mukha. Sobrang nakakatakot." Pagtingin ko sa likod ko, nandoon nga, galit na galit at nakatitig sa akin. Sa sobrang takot ko, ayon nga dahil ayaw ko din makakita ng dugo, bigla na lang nagdilim ang paningin ko at nahimatay ako. Kaya hindi ko na alam ang sunod na nangyari. Ilang linggo ang lumipas, bigla na lang may kumatok sa aking pintuan at doon na nagsimula ang pagbayad ko sa aking mga kasalanan. Hindi ko ginusto ang makabangga, pero ang dahilan ng pagkakabilanggo ko ay ang pagtakas ko at ang hindi ko pagtulong sa matanda. Sabi nga ng mga pulis, dapat daw magpasalamat pa ako. 10 taon lang ang sentensya ko, hindi habang buhay.